Pipay? Pipay? Ano ka? Kanina ka pa hinahanap ah. Pipay? Pagkakain, matutulog talaga agad. Uy, bangon, bangon. Pipay? Dali, bangon. Talagang. Asan si Kuya Mark Pau Pau? Ano, Pau Pau? Busog na? Busog na ah. Busog ka na, Pau? Naku, kawawa si Pau Pau. Nakatingin sa cat food niya. Pau Pau, ilang araw ka nang hindi nakakain ng cat food ah. Oh. Ang dali ah. Ayan ah.
Kay Daddy. Ay!
Busog na. Bas, palibasa eh, ano eh. Ayaw na eh. Ang Pau Pau ah. Ayan ah. Ako, stricto eh. Pau, saan ka pupunta, Pau Pau? Busog na. Hmm? Saan ka pupunta? Busog na si Pau Pau. 3 araw hindi nakakain ng cat food. Busog na, Pau. Patingin ng tiyan. Naku, lawlaw ah. Tingnan natin si Pipay. Pipay? Ano ka? Gising na. Dali, masahin mo yung tiyan ko, Pay. Ang sakit ng tiyan ko eh. Pay. Pipay. Pay. Pipay. Dali na, bangon na, Pay. Masahin mo na ako, Pay. Pipay. Uy, mamasahe mo na ako. Pagod ka? Pay, naantok ka pa, Pay? Naku po, bakit? Wala namang ginagawa eh. Eh, dali na, masahe mo tiyan ko, Pay. Ayaw mo. Naku, ayan na si Kuya Marcos, Pay. Hi, Kos! Kos, huwag mo awayin si Pipay, Kos, ha? Saan ka galing, Kos? Ang payat-payat mo na, Kos, aba. Sari-sari eh. Kos. Marcos? Si Marcos.